Hello mga kasako night. Uh, ngayon ganda ng araw. Um, papasyalan ko yung kan itong dating yan, dating pinagtatambayan ko. Ayan, tini-, tini-, tinirahan ko ng mga ilang araw din. Wala yung mga kan eh, mga nakakasama ko dito. Mahirap mag kan, minsan pag nandito sila hindi ako nakikikuan, nakikipag-agawan ng tulugan. Ayan. Ipang kayo, ituturo ko kayo dito sa bahay ito. Ayan. Minsan dito para me-, medyo safe, diyan sa taas, diyan ko nilalagay yung gamit. Medyo tahimik din. Ayan. So minsan pag wala talaga, ayan, ayan, may nagsabit pa ng damit eh. Ito. Yan. Diyan kami. Ayan. Baka may natutulog na naman dun. Anyway. Ayan. So ito, <laughs> house tour tayo. Uh, at uh, salamat naman sa nakatulong sa akin. Hindi pa rin na ako namimiss to kasi lagi naman akong dumadaan eh. Dito rin ako dumadaan. Ayan. Kaya punta na ako sa train. Pupunta ako ngayon sa kan, downtown. Tingin-tingin ako ng anong mapasyalan doon. Ito pala yung mga kapitbahay ko na kuan, prairie dog. Yung mga tumutunog yan, mga yan, para mga daga. Walang kan. Ay, ah, kwan din. Pero kwan na rin. Thankful na rin ako. Balang araw makakabili ako ng kwan, isa sa mga bahay dito, ganito. Kasi mga, ito, itong yan, Pinoy, Pinoy ang may-ari niyan. Nakakwentuhan ko yung kwan, may nagre-rent, nagre-rent, ewan ko kung Pinoy may-ari, pero pinaparenta. Pinoy yung nagre-renta ng dyan sa basement niya. So, one day, ipapakita ko dito, tuturo ko kayo dun sa tinitirhan ko ngayon na one bedroom naman. Ayan.
Hmm, tahimik dito. Parang Japan lang. Ayan. Tapos ito, papakita ko sa inyo yung minsan yung, eto pala, puntahan natin. Ipapakita ko sa iyo yung kung saan ako minsan kumukuha na uh, mga kalakal. Okay? Ito, Pinoy may-ari niyan. Ayan. Ito kasi yung mga nila dito, mga basura, nakasegregate yan eh. So, recycle, re-recycle dito. So, ito, ayan. Ayan, may, may pumupulot din yata, no? Ayan. So, ayan. Doon pa sa kabila, meron pa doon eh. So, ito yung mga kanto-kanto nila. Sa likod bahay kasi yung, yung mga basura. Doon dumadaan yung kuwan minsan, mga tawag to, mga kolektor ng basura. Ang ganda ng, eh, ganyan yung mga bahay dito. Kakita mo talaga, eh, parang U S lang. May huli na naman siguro. Ayan. Ah, walang, walang mga bakod kasi yung, yung isa nga, yung, yung uh, may magnanakaw ba di, dyan sa, may magnanakaw din pero hindi naman yung hindi tulad sa atin sa Pinas, hindi naman sa pangkukat, pero dito mangilan-ngilan lang. Ayan. Yan. Diyan, nasa likod. Yung mga namumulot ng kon. Uh, namumulot. May mga Pinoy din na namumulot. Mabait ito mga kan eh. Na, yan. Good morning! Ayan, tulad niyan. Lagi nila sa likod. Mga kanila. Hello! Ayan. Yun lang. Sige, tap. Papunta na ako. Pasyal, pag pasyal ko ulit, eh, video ko naman. Tahimik. Ito kasi ang pangarap kong buhay para sa pamilya ko. Tahimik na buhay. Hindi may sa mga kanto may mga nagiinuman, ganun. Ayan. Okay, goodbye. Thank you mga kabayani.